Ang buhay natin ay mahalaga sa Diyos at mahal niya tayong lubos. Makikita ito sa kanyang paglikha sa atin at maging sa pagbibigay niya ng kanyang anak para sa ikaliligtas natin. Nakakalungkot na sa kabila ng katotohanang mahalaga tayo sa Diyos, ay minsan hindi natin nakikita ang halaga ng ating buhay. May mga pagkakataon pa nga na hindi tayo namumuhay sa paraang nagpapahayag ng ating pagpapasalamat sa katotohanang mahalaga tayo sa Diyos. Minsan ang maling pananaw sa sarili ay dahil sa maling pagtrato ng ibang tao sa atin. Merong may mababang pagtingin, merong may mababang pagtrato, merong hindi magpapahalaga, at meron din namang gagamitin ka lamang para sa kanilang sariling nasa at agenda. Minsan kapag bumubuluso ka na sa pagkakamali, maging ikaw mismo ay nakaka-develop na rin ng hindi tamang pagtingin sa iyong sarili at tila tinatanggap at niyayakap mo na ng lubos ang pamumuhay na hindi katanggap-tanggap dahil sa pag-aakala na iyon na ang deserve mo at iyon na ang magiging buhay mo. Sa aking opisina ay mayroon akong maliit na tropeyo na ginawa ng aking anak na panganay nung mas maliit pa siya. Ibinigay niya sa akin to at sinabing, best dad daw ako. Ang tropeyong iyon ay gawa sa dalawang maliit na mangkok na pinagdikit at binalutan ng aluminum foil. Para sa akin, iyon ay napakahalaga at nakadisplay pa nga sa aking kwarto. May mga natanggap na din akong iba pang mga plake at award, pero iyon ang bukod tanging nakadisplay sa opisina ko. Marahil sa paningin ng iba ay gawa lamang ito sa recycled material at wala namang halaga. Pero para sa akin, kayamanan ito. Alam mo, minsan ganyan ang buhay ng tao. Tingin ng iba, sakit ka sa ulo, problema ka, wala ka nang ginawang mabuti, pabigat ka. At minsan, ikaw na mismo ay ganoon na rin ang pagtingin sa iyong sarili. Mahalagang tandaan na anuman ang tingin ng iba sa iyo, gaano mang kababa o kawalang pag-asa ang tingin mo sa sarili mo, mahalaga ka sa Diyos. Ang sabi ng Bible, ito ang tunay na pag-ibig. Hindi tayo ang umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin. At isinugo niya ang kanyang anak upang akuin ang ating mga kasalanan para sa kapatawaran natin. Ang Diyos ay nag-aasam ng pinakamabuti para sa iyo, anuman ang kasalukuyang kalagayan mo. Ito ay dahil mahal ka niya at sa kanya, ikaw ay lubos na mahalaga. Kung may pagkukulang ka sa Diyos, huwag mong hayaan na ang mga ito ang maglimita sa iyong panunumbalik sa Diyos. Dahil anuman ang pinagdaanan mo o gaano ka mang kalugmok sa kalagayan mo, mananatili kang mahalaga sa Diyos. Kaya, asa ka pa.